Meron tayo ditong naputulan ng tornilyo. Ayan o, nakikita nyo naman yung naputol na tornilyo dito sa may bracket ng box. Yung ating monorack, no? Ayan, yung bracket niya. Ayan o, naputol yung tornilyo niya, mga boss. So, dinala niya sa atin to dito sa shop para ipatanggal itong naputol na tornilyo na to para makabit niya yung kanyang stay bracket at yung kanyang box. Hindi niya maikabit kasi nga naputol yung tornilyo, medyo gumagalaw-galaw, maingay habang umaandar. Gagawin natin dito, tatanggalin muna natin tong mga fairings. Ayan, para itong tornilyo na naputol na to, ma-welding na natin para matanggal na. Okay, pusuan na natin to mga guys. Ayun, oh, pinusupusuan na oh. Okay, kalasin na natin to para masimulan na natin tong gawin. Basic lang yan, ayan oh, nakikita pa naman, di ba? Ibig sabihin, hindi siya malalim, sakto lang, pantay lang siya mga guys. Medyo kinalawang na rin. Kaya sisimulan na yung pagbaklas ng fairings para pag nag-welding tayo, walang nakaharang. Siyempre mga boss, mas maganda talaga natanggal tong fairings natin bago tayo mag-welding para hindi masunog yung kaha natin sa ating motor, para safety habang ginagawa natin to. Pagkatapos nito, tatanggalin din natin yung kanyang battery mga boss. Ayan, pag natanggal na natin tong fairings, dito naman tayo sa battery. Para pag nag-welding tayo, ayan o, nakita nyo naman, di ba? Ayan, yung tatanggalin natin na tornilyo na naputol. Andito yung battery ng ating Honda Click. Tatanggalin natin yan. Yung mga nagtatanong sa akin bago ako mag-welding, ano ba yung tinatanggal ko? Tatanggalin ko ba yung ECU? Tatanggalin ko ba yung tawag nyo, computer box? Pero ECU mga boss. Hindi na natin tatanggalin yun. Tatanggalin lang natin yung battery. Yan, ito yung dalawang tornilyo na nakikita nyo na yan. Yan o, positive. Tanggalin nyo lang yan, kahit positive na lang mga boss. Kahit huwag nyo na tanggalin yung negative. Tapos make sure nyo na hindi nakadikit. Ayan, nilayo ko lang, di ba? Tapos itong tangke, pinapatanggal ko na rin to. Para kapag nag-welding tayo, safety, malayo tayo sa tangke. Yung lagayan ng ating gasolina. Tatanggalin natin yan. Ilalayo natin para habang nag-welding tayo, magbaga man o umapoy man, safety pa rin tayo mga boss. Mahirap na kasi, di ba, may mga napapanood tayong nagwe-welding sa motor. Tapos bigla na lang nag-aapoy, lumiliyab yung motor, 'di ba? Buong motor nasunog na. Kasi hindi natin iniisip yung safety ng motor habang mag-welding tayo mga boss. So, dahil nandito yung welding natin, malapit tayo sa tangke, tatanggalin natin yung gas tank. Ilalayo natin. Ito yung tornilyo na welding natin, no? Kung mapapansin nyo, medyo pantay naman siya. May nakakonting ano. Dahil bakal sa bakal yan mga boss. Yung tornilyo, bakal yon. Tapos yung bracket, bakal din yung paikot nun. Kaya pwedeng pag nagkamali ka ng welding, mapagdikit yung dalawa. Ayan. So tatanggalin na rin natin tong clip niya para mahihiwalay na natin yung tangke. Ayan, baklas-baklas, hugot-hugutin lang natin yan para mapaghiwalay na natin yung tangke sa motor. Para safe na safe habang nag-welding tayo mga boss.
Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, paki-subscribe naman tong ating channel DIY Anything TV mga guys. Ito yung ground natin. Kakapit natin to kung saan yung weldingin natin. Kung saan malapit. Hindi natin pwedeng ilayo yan. Lalagay nyo sa side stand, sa center stand. Hindi. Dapat yung ground malapit sa weldingin. Tatandaan nyo yung mga boss ha. Yung ground natin malapit sa wini-welding natin. Hindi pwedeng malayo. And sabi ko dun sa kasama ko, basain muna namin ng tubig yung naiwan na flarings, yung tapalodo, para kapag bumagsak yung baga dyan, ayan, binabasa-basa na. Kapag bumagsak yung baga, mamamatay kagad. Tapos habang nag-welding ako, sabi ko basain din ng tubig para hindi mag-cause ng apoy. So ito na, ayan, pinabasa ko na rin yung weldingin ko para safe na safe talaga. Ayan, basang-basa na mga boss. So hindi na tayo liliyab niyan. Kahit mag-welding tayo, kahit malaking baga pa yung mahulog dyan, safe na yan mga boss. Tapos wala na rin yung tangke ng gasolina. Double safe na tayo. Ayan, naisipan kong lagyan ng washer bago ko winelding. Yung washer, saktong-sakto lang para yung pag-welding ko, manginig man ako, dumaplis man, yung welding, yung wini-welding ko, hindi siya didikit dun sa ano, sa bakal, sa pinaka-bracket. Hindi siya didikit dun sa pinaka-bracket. Tornilyo na naputol na nilagyan natin ng washer. Para magkamali man ako dyan sa part na yan, lumagpas man ng konti, may washer tayong babanggaan nung welding natin, di ba? Ayan, no? Okay, fast forward na natin dito para makita na natin kung matatanggal ko ba tong naputol na tornilyo na to. Dinayo pa naman tayo ng customer natin dahil nakita niya sa YouTube channel natin yung content kung paano tanggalin yung naputol na tornilyo, kaya pinuntahan niya pa talaga tayo. Ayan, bawat spot natin, kung nakikita niyo mga boss, ay tinatanggal ko yung ano, flux. Yung flux ng ano, welding. Nakita niyo naman tong gamit kong letter T, oh, puros ano. Ayan, pataas-taasin lang natin yung ano, welding para merong kapitan yung ating letter T. Tapos dun sa letter T, dun tayo kakapit ng pangpihit para mapihit na natin, mahugot na natin tong naputol na tornilyo na to dito sa bracket. Ayan, oh. Nakita nyo naman yung letter T natin, oh. Ang dami pa nakadikit dyan ng mga tornilyo sa ibabaw. Mga nabunot na natin yan sa ibang motor. Ito na, wini-welding ko na, pinapakapit ko na siya dito sa letter T na to. Para pag inikot natin, makuha na natin tong naputol na tornilyo dito sa kabitan ng bracket. Fast forward muna natin dito mga boss. Okay, para ano, Matapos na tayo, fast forward na natin. Okay, sa mga gusto rin magpagawa ng naputol na tornilyo sa kanilang mga motor, pwede nyo kami i-message sa aming Facebook page, DIY Anything TV. At kung bigla naman kayong pupunta rito sa shop mga boss, punta kayo ng 10 AM hanggang 5 PM lang kami tumatanggap ng mga naputol na tornilyo kasi mahirap na mag-welding kapag madilim na. Tapos titignan mo pa kung saan mo papatamain yung welding, kaya mahirap na talaga. Kaya kung pupunta kayo, at least maaraw, huwag masyadong umuulan para hindi tayo mag-ground kasi malakas yung ground pag basa yung lupa. Saka matitigan natin ng maayos yung ating mga tornilyo na naputol. 10 AM to 5 PM. Doon lang. Tapos pag linggo, hanggat maaari, huwag na kayo pumunta ng linggo kasi marami rin kaming ibang customer na ginagawa. Hindi lang ito yung kasi yung ginagawa namin. May mga nagpapa-PMS dyan, may mga change oil, tune up. Iba-iba rin yung ginagawa namin dito sa shop mga boss. Kaya yung linggo, huwag na kayo pumunta nun. Bukas kami nun, pero depende pa rin kung maraming gawa o kukunti lang. Eh mga boss, kung gusto niyo magpagawa, PM nyo lang yung page, DIY Anything TV, o kaya message kayo dito sa video na to. Tapos narinig nyo naman kung anong oras kayo pwedeng pumunta para hindi na masayang yung oras nyo, yung panahon nyo sa paghihintay. Okay, alright mga boss, maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong tong video na to. Kayang-kaya nyo na rin naman gawin to mga boss eh. Kapag ka meron kayong shop na napuntahan, kung kaya nila tong gayahin, kaya nila tong gawin, sa kanila nyo na ipagawa para di na kayo lumayo, di ba? Ayan no, ganyan lang. Basta tiyakin nyo lang na marunong mag-welding yung mag-welding sa motor nyo. O, diba? Ganyan lang mga boss. Ayan, natanggal na natin, nakachamba na naman tayo. Nakatanggal tayo ng naputol na tornilyo. Alright, so ayan na, kinakabit na ulit yung gas tank. Isa-isa nang kinakabit. Tapos mamaya yung flarings na, tapos yung battery na. Then okay na. Alis na si boss. Ayan. Maraming salamat sa pag-subscribe na rin sa ating channel mga boss. Paki-subscribe naman. Alright. Sana nag-subscribe kayo sa ating YouTube channel at ang ating Facebook page. Paki-follow na rin. Maraming salamat mga boss.